Magandang umaga. Ngayon ay araw ng linggo at narito ako sa bahagi ng kalikasan. Papakita ko muna ang aking pinestuhan habang tanaw ko ang mga bundok doon. Ito naman yung puno na pinangalanan kong kapayapaan. At sa kabila nito ay may isa pang puno na pinangalanan kong pag-ibig. So, unang bahagi ito ng pakikipanayam ko sa kanila. So, dahil palagay ko ang pakikipanayam sa lumikha ay kahit saang lugar. Kaya ito ang pinakamalapit. At para sa akin ay mas pure na makinig sa kanya sa bahagi na ito ng kalikasan. At nagbaon din ako ng aking ibabahagi na agahan. Ayan ang aking agahan, saba. At ito yung aking lalagyan ng aking inihanda na mga maiinam na mga likha ng Panginoon. Tulad ng ito, kulay asul. Ito ay tinatawag na butterfly pea o blue ternate. At meron din diyang pandan lalaki. At meron din diyang hindi pa nahihinog na bunga ng aratilis at lemon. So mamaya sasali natin. May dala tayong maliit na portable na painitan. Dito natin kinuha yan sa lagayan itong mga gagamitin natin. So minimal lang ang aking dala. Hindi ako masyado nagdadala talaga ng mga maraming gamit pag nagbibisikleta. Ang gamit ko ay isang bisikleta at ito talaga ang way ng aking transportation sa pagpunta sa mga kalikasan. Para sa akin, mas maganda kung bisikleta ang aking gamit kaysa yung di gasolina kung mag-isa lang ako, upang makatulong din ako sa pagpapaganda ng hangin sa kalikasan. Kahit nag-iisa lang ang isang tao, hindi yun walang silbi sa iwas mo sa pagbibigay ng usok sa kalikasan. Yun ay merong ambag sa kalikasan na hindi natin nasusukat, hindi natin napapansin. So maganda ang araw ngayon at ibabahagi ko itong aking iinumin na tea. Yan. So ipapakita ko una, ito yung tinatawag na pandan lalaki. So may mga tinik to sa gilid kumpara sa pandan na iba na hindi matalas. Pero napakabisa nito. Ito naman yung sinasabi ko na pinipitas ko. Sa aking bakuran, nagtanim ako nito. At kung gusto nyong humingi ng seeds nito, bibigyan ko kayo. Madali lang siyang patubuin. Ito yung blue ternate o butterfly pea. Maraming gamot, pwedeng gamutin to. At may pagsusuri din ng mga ibang tao na nakakagaling sa iba't ibang cancer, aphrodisiac, papababa ng blood sugar, at iba pa. So, pumitas ako ng mga ilang piraso. Ilalagay ko dito. Mga apat. Yan. Ito naman, itong dahon na ito ay tinatawag natin na dahon ng balbas pusa. Okay. Ito yung isa sa maganda sa mga, halimbawa, meron kayo namumuong bato sa kidney, napakaganda nito. Okay. So, sasama natin dito. Okay. At yung pinakahuli, huling dalawa. So, ito lemon. Sama natin yung balat. At ang pinakapampinali natin, yung berde pa na bunga ng aratilis. Okay. So, ito siya. Narito na. Okay. Lalagyan na natin ng tubig. So, ilalagay ko muna dito ang aking camera. Yan. So, ready na ito. Kunin natin itong maliit nating portable na gamit na lagay na mainit. So, sali natin dito sa ating bango. Ang bango. Alam mo yon, pagka naamoy mo yung isang iinumin at pagkain, alam mong wala siyang halong any artificial na preservative o chemical. Maaamoy mo siya.
Ay, ang bango talaga, sobrang bango. Papakita ko lang kung ano itsura. Kung makikita siya sa video. Ayan siya. So, ang bango talaga niya. Andyan yung mga nilagay natin kanina. Blue ternate, dahon ng pandan lalaki, yung dahon ng balbas pusa, lemon, at yung ating tea. Ito na ang ating tea sa umaga. So, ilagay muna natin dyan. Papainitin muna natin. So, yan. So, mamaya, iinumin na natin yan. Tatakloban lang muna natin. Okay. Tapos, kakain tayo ng saba. Alam niyo po, mainam ang magkaroon din ng oras para sa ating kalusugan. Kahit paminsan-minsan, magawa natin ang mga bagay na ito. Minsan, di tayo nakakaiwas sa mga may preservative na pagkain dahil masasarap ito. Pero ang pagkain din ng mga natural na pagkain na mapipitas sa inyong bakuran, sa mga puno, mga tanim na halaman na edible, pwedeng kainin, ay mabisa pong pampalakas ng katawan. Kaya masaya po ako at kahit papano, naibahagi ko po sa inyo ang aking isa sa mga ginagawa. At ngayong araw na ito ay ito ang aking dalang mga pagkain at inumin. So siguro sa ibang araw, maaaring hindi naman siya natural na pagkain. So depende sa ating mararamdaman. So ngayon, masarap lang sa pakiramdam ang uminom kasama sa kalikasan, kasama ka dito. Yan. Maraming salamat nga pala sa mga kasama natin. Sa mga nanonood sa inyo, magandang umaga.